Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung sa trabaho ngayong araw, ay maiksi ang pasensya. Mas gusto pa ang walang makakausap pag gumawa ng isang trabaho ng makagawa ng maayos, kaya ayaw ng mahabang
Usapan mas gusto ang magtrabaho, at may mapamiling ugali kung sino ang sasamahan dahil sa pag-iingat, at kung sa pagkita ng pera, ay ayaw ng may kalokohan, maaruga sa pagkain ng pamilya, para laging maayos ang kalusugan ang mga nasa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-one, number nineteen at number twelve.
Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa tahanan ay maingat kung magsasalita, may katapangan. Ang ugali ngayong araw na kayang ilabas pagkailangan. Maingat sa buhay dahil ayaw nang magkaroon ng suliranin sa pamilya, ayaw nang may kalokohan sa pagkita ng pera at hindi gagawa ng bagay na pwedeng mawalan ng trabaho. Sa trabaho ay madisiplina at may matapat na ugali na matahimik, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran sa paglalabas ng pera, laging una ang sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number thirty-nine, number sixteen at number twenty-five. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa trabaho ay kung usapang may kinalaman sa maduming pera, ay iiwanan ang mga kausap para walang magawang pagkakamali, may ugaling istrikto dahil ayaw ng mga nakikisuyo at ayaw din ng mga kalokohan na usapan, matapat sa trabaho para mapanatiling may hanap buhay, maaruga sa pamilya at ayaw ng may madidinig na pagmumura, sa tahanan ng walang makapasok na bad energy. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran sa paggasta ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number fifteen at number forty-two at number twenty-three.
Cancer. Ang Cancer no sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan sa trabaho ay laging maaasahan para sa mga gagawin, at hindi nagpapataan sa dapat na matatapos na trabaho, at talagang masikap at matyaga para sa ikakaganda ng pamumuhay. Ayaw nga lang ang maruming paggawa, dapat ay maayos ang lahat. Kung kikita naman ng pera ay ayaw ng may kalokohan, may takot na mabalikan ng karma ng kamalasan, at mas gusto pa ang magtrabaho ng mag-isa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty-seven, number twenty-one at number thirty-six. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung sa trabaho ay mahaba ang pasensya, at kung gagawa ng gawain ay maingat na matahimik para walang maka abala sa kanya na makatapos, hindi nagtitiwala kagad sa mga bagong kausap at may ugaling madaling mainis kaya mas gusto pa ang mag-isang magtrabaho, nang walang mapasok na bad energy sa trabaho. Masinop sa mga gawain para sa ikakaganda ng kabuhayan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number eighteen, number twenty-five at number twenty-three. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung sa trabaho ay laging gumagawa ng plano para hindi masita o magkamali sa mga dapat na magawa, at hindi nagpapataan sa mga ginagawa dahil nasa isipan dapat ay laging masipag sa hanap buhay, at wise sa mga dapat nagagawin para makaligtas sa mga gustong gumawa ng kalokohan, at may isang salita mas gusto ang magtrabaho ng matahimik, masipag sa ginagawa dahil nagdadala ng positive energy ng swerte para sa kanya at sa pamilya. At ayaw ng nakakaabala ng ibang tao dahil ayaw magkaroon ng utang na loob. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paglabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number twenty-one, number twenty-four at number thirty-two.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May katapangan ang ugali na mahaba ang pasensya, at laging maingat sa mga sasabihin para walang makaaway na tao, maingat sa trabaho para hindi mapasok sa mga biglaang problema, dahil gusto ay may pagkakakitaan na matagal na hanap buhay, at laging masinop sa kinikitang pera, para sa laging makagawa ng maayos na buhay na pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-one, number seventeen at number thirty-two. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa trabaho at may mahabang pasensya kung sa trabaho para makagawa ng mas maayos na gagawin, pero sa ibang bagay ay hindi nagpapasensya, may striktong ugali, hindi mapapakiusapan kung tungkol sa trabaho. Dahil maingat ayaw mapasok sa problema, at laging inuuna ang pamilya para maging maayos ang pamumuhay, na laging matapat sa mga ginagawa, hindi nagpapataan sa mga dapat na gagawin sa trabaho at ganoon din sa tahanan. Mas gusto ng masasayang usapan sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number nineteen, number twenty-one at number thirty-six. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa pagsasalita para maging maayos ang buong araw, pero may katapangan din ang ugali na kayang ilabas pagkailangan, at ayaw ng mga usapang may kalokohan sa pag-ibig at sa pera ay iiwasan nakagad ang ganoong mga usapan, sa trabaho ng walang kibo at hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng mawala ng trabaho. Ayaw ng mga usapang may kaberdihan at paligoy-ligoy, mas gusto ang pag-uusapan na may kaugnayan sa ginawa para kumita ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number eleven, number nine at number forty-five.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may matapang na ugali kung nasa trabaho, at laging gumagawa ng naaayon sa dapat na hanap buhay. Dahil ayaw ng mga kalokohan sa trabaho, may takot mawalan ng pinagkakakitaan, maaruga sa pagkain ng pamilya, para sa maayos na buhay at makapagbigay ng laging masayang pag-asenso, at mas tahimik na gagawa para walang maging abala sa mga gagawin, ayaw ng mga usapan. May kalokohan pagtungkol sa pera ay maingat, at may ugaling matyaga sa mga gagawin sa trabaho. Wala sa isip ang magselos, tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number nineteen, number thirty-two at number twenty-five. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, kung sa pagkita ng pera ay matyaga, at masinop, hindi basta gumagasta dahil ang pera ay para sa pagpapaasenso ng kabuhayan, at kung sa trabaho ay ayaw ng mga kalokohan, dahil may takot mabalikan ng karma ng kamalasan, may matapat na ugali sa trabaho at mga makakausap, dahil para sa kanya ay pag-unlad sa buhay ang magagawa ng katapatan, matapat sa mga sinasabi at gagawin at mapagmahal sa pamilya, gusto ay nasa maayos na pamumuhay, at laging masipag sa mga dapat na gagawin, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw na mula sa sikat ng araw, pahinga ng isipan at katawan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty-one, number thirty-five at number seventeen. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa ginagawa at ayaw ng mga usapang may kabastusan. Iiwanan kagad ang mga ganoong usapan at kung may kasama pang chismis ay talagang lalayo na kagad, at may maselang ugali sa mga gawain sa trabaho, gusto ay maayos na Paggawa ng hindi napipintasan, maaruga sa pamilya lalo na sa kalusugan para laging napapasaya ang pamilya. At kung sa pera na ibang pagkakakitaan ang gusto ay maayos, at ayaw ng pagpapataan sa mga gagawin sa trabaho. Wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa mahal at pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw na mula sa mga bituin, malambing sa pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number eleven, number seventeen at number forty.